Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. Good morning po. Ngayon po ay five A M na po ng umaga. Gising na, gumising na po tayong lahat at para po kunin ang mga lucky numbers po na talagang inaabangan po ng bawat isa. Two digit, two digit po ang ibibigay po natin ngayong umaga ng madaling araw ng alas singko. Ayan mga kalaki, naku po, ber months na nga talaga, malamig na po ang simoy ng hangin at nararamdaman na natin na papalapit na po ang Pasko. Ang tanong, gusto mo bang manalo? Siyempre, gusto natin ng swerte, gusto nating manalo. Kaya nga po, eto, sumusubok po tayo, hindi po tayo nagsasawa magbigay ng mga lucky numbers po para po sa lahat, o di ba? Ang, ang mga lucky numbers po namin ay libre po ito, walang bayad mga kalaki. At mag-iisang taon na po tayo talagang nagbibigay ng lucky numbers. Ano po? Isang taon na po natin sa November. Ayan, mga kalaki. At napakadami na pong napanalo natin, pero marami pa rin pong hindi nananalo at sinuswerte. Lagi kong sinasabi, ito po ay walang pilitan sa may mga gusto lamang po. Kung gusto nyo lucky numbers namin, kunin mo, ilaban mo, pag napanood mo, libre sa'yo yan. Pero kung magpapakode ka po at syempre gusto mo maranasan ang private consultation, yun po ang may membership fee at good for three months. Okay, so ngayon pong October, malay mo, di ba, may hindi po nag-renew ng slot, mapunta yung slot sa'yo, di ba? Kaya ano pang hinihintay mo? Eto na. Gising ka na, kunin mo na ang mga two-digit lucky numbers, kaya eto na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan mga kalaki, syempre ang mga two-digit lucky numbers natin na ito po ay aalagaan, aalagaan natin ng three days bago po natin palitan. Kapag magpapamember po kayo sa private consultation, sa mga interesado lang, sa mga interested lang po, Mag-P M lang po kayo sa Messenger. Make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member kasi po marami pong gumagaya sa atin. Okay? So ngayon mga kalaki, eto na. Eto na po mga two-digit lucky numbers. Number sa Romblon, number two at number eight, Angono Rizal, labing-siyam twenty, Montalban Rizal, fourteen Gs, Antipolo Rizal, Disi, ano to, eighteen twenty-one, Taytay Rizal, fourteen twenty-nine, Cainta Rizal, five eight, San Mateo Rizal, thirteen fourteen, Isabela, two twenty, Tuguegarao, twenty-one twenty-three, Roxas, six twelve, Capiz, fifteen eighteen, Bohol, nineteen thirty, Bulacan, nine Gs, Baguio, one fourteen, Bicol, five twenty-nine, Batangas, tres disisais, Bataan, dose kinse, Butuan, siyete kwatro, Benguet, dos bente uno, Iloilo, trese kinse, Leyte, sais bente uno, Samar, uno disisiete, Parañaque, trese tres, Manila, sais siyete, Pasig, bente uno bente nueve, San Juan, dos kwatro, Marikina, bente sais tres, Quezon City, bente nueve bente kwatro, Pampanga, ocho trenta, Pangasinan, katorse disisais, La Union, trenta y uno bente siyete, Ilocos Sur, nueve tres, Ilocos Norte, kwatro uno, Nueva Ecija, singko bente kwatro, Nueva Vizcaya, siyete uno, Masbate, diyes kwatro, Cebu, ocho tres, Aklan, disisiyete sais, Aurora, nueve trese. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Aurora para po sa mga followers natin dyan, ang mga talagang uh, nag-aabang po ng mga lucky numbers natin. Kung gusto niyo po at sa mga bagong followers, kung gusto niyo po makatanggap ng mga lucky numbers, makinig po mabuti, dapat po nakapollow kayo sa amin para po dumaan sa F Y P nyo para tuwing umaga, tanghali, hapon, gabi, may mga lucky numbers kayong idea na mapapanood at pwede nyo pong tayaan, ilaban kung gusto nyo. Hanapin po sa Facebook ha, ito po, hanapin sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong three hundred fifteen thousand followers. Yun po yung mga legit na account. Meron din po tayo sa YouTube, sixteen thousand one hundred followers. At meron din po tayo sa TikTok, four hundred sixteen thousand followers na po tayo mga kalaki. At may second account po tayo, Aris Gatchalian. At Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may picture po namin ni Lola Carmen. At meron na pong fifty thousand followers. Yun po yung mga second account po natin na, na kung saan pwede po kayo mag-request, mag-message po at maghumingi ng mga lucky numbers kung hindi ko po kayo mapapansin dito sa main account. At syempre po, sa mga naka-follow po at naka-comment ng comment, share ng share ng video, pag nabasa ko po yan at na-check ko na kayo po ay sinusunod nyo na nag-comment kayo ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, automatic po, i-accept ko kayo, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers. O, di ba? Magkaibigan na tayo nun. At syempre po sa mga interesado po sa mga private consultation, inuulit ko po, mag-message lang po sa Messenger, sabihin niyo interesado kayo, make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member. May membership fee po yun, good for three months. Okay, so ayan mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin. Ituloy na po natin ang pamimigay ng two digit ngayon pong madaling araw ng alas singko. Laguna, five fifteen, Quezon, six fourteen, Olongapo, two twenty-five, Davao, twenty-six thirty-two, Tarlac, <clears throat> seven fifteen, Quirino, five twenty-four, Bacolod, twelve twenty-six, Cavite, six eleven, Taguig, sixteen nineteen, Mindoro, one twenty, Caloocan, two thirty, Muntinlupa, twenty-five three, Palawan, six eighteen, at Zambales, one three. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga two-digit lucky numbers. Kung ako sa inyo, irarumble ko po ito para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Pati po ang three-digit mamaya at four-digit, pwede nyo pong irumble kung gusto nyo. Okay, so ayan, dito na po tayo sa shoutout time. Dahil shoutout time na po tayo, meron po rito, hello po. Ah, pakibati lang po ang aking baby. Ayan. Ano ba, sanggol ba to o kasintahan <laughs> o baby talaga? Sino? Si Dexter Ramos ng, ano to? Dexter Ramos ng, ano, paano, paano ba basa nito? Montalban Rizal. Hello po sa inyo. Maraming salamat po. Parang may kamag-anak kami dyan si Tito Richard. Hello, Tito Richard. Ayan po. At syempre po, ang toda po ng tricycle po rito sa may uh, area po ng Malabon. Hello po sa inyo sa Malabon. Uy, kamusta po mga taga Malabon? Maraming salamat po sa Malabon City yata, City na yata yan. Maraming salamat po sa panonood at thank you, thank you, thank you po sa walang sawang pagsuporta po sa amin ni Lola Carmen. At nais ko, gusto ko, manalo ka, manalo ka, manalo ka. Okay? So ingat po at good luck. Magandang umaga po. Gising na para ang swerte dumapo na po sa atin ngayong Ber months. Okay? Advance Merry Christmas!